Mga Hukom, 18 Kabanata. Nang mga araw na iyon ay walang hari sa Israel, at nang panahong iyon ay humahanap ang lipi ng mga Danita ng isang mana na matatahanan, sapagkat hanggang sa araw na iyon ay hindi nahuhulog sa mga lipi ng Israel ang kanilang mana. At ang mga anak ni Dan ay nagsugo ng 5 lalaki ng kanilang angkan sa kanilang kabuuang bilang ng mga lalaking may tapang na mula sa Zora at sa Estaol, upang tiktikan ang lupain at kilalanin, at sinabi nila sa kanila, "Kayo'y yumaon at inyong kilalanin ang lupain." At sila'y naparoon sa lupaing maburol ng Ephraim sa bahay ni Mikas at tumuloy roon. Nang sila'y malapit sa bahay ni Mikas, ay nakilala nila ang tinig ng binatang Levita, at sila'y lumiko roon at sinabi nila sa kanya, "Sinong nagdala sa iyo rito? At ano ang iyong ginagawa sa dakong ito? At anong meron ka rito?" At sinabi niya sa kanila, "Ganito't ganito ang ginawa sa akin ni Mikas, at kanyang kinayaring upahan ako, at ako'y naging kanyang saserdote." At sinabi nila sa kanya, "Isinasamo namin sa iyo na usisain mo sa Diyos upang aming maalaman kung ang aming lakad ay papalarin." At sinabi ng saserdote sa kanila, "Yumaon kayong payapa. Nasa harap ng Panginoon ang daang inyong nilalakaran." Nang magkagayoy, lumakad ang 5 lalaki, at dumating sa Lais at nakita ang bayan na naroon, kung paano sila'y tumatahan sa katiwasayan na gaya ng mga Sidonyo na tahimik at tiwasay, sapagkat wala sa lupain na nag-aaring may kapangyarihan na makapagbibigay kahihiyan sa alinmang bagay, at malayo sa mga Sidonyo, at walang pagkikipagkasundo sa kanino man. At sila'y naparoon sa kanilang mga kapatid sa Zora at Estaol, at sinabi ng kanilang mga kapatid sa kanila, "Ano kayo?" At kanilang sinabi, "Kayo'y bumangon at tayo'y umahon laban sa kanila, sapagkat aming nakita ang lupain at narito napakabuti, at natatamad ba kayo? Huwag kayong magmakupad na yumaon at pumasok upang ariin ang lupain. Paglakad ninyo ay darating kayo sa isang bayang tiwasay at ang lupain ay malaki, sapagkat ibinigay ng Diyos sa inyong kamay isang dakong walang kakailanganing anumang bagay na nasa lupa." At umalis mula roon ang ilan sa angkan ng mga Danita mula sa Sora at sa Estaol, na 600 lalaki na may sandata ng mga kasakbatan na pandigma. At sila yumaon at humantong sa Kiriath Jearim sa Juda. Kaya't kanilang tinawag ang dakong yaon na Mahanedan hanggang sa araw na ito. Narito, ito'y nasa likod ng Kiriath Jearim. At sila'y nagdaan doon hanggang sa lupaing maburol ng Ephraim at naparoon sa bahay ni Mikas. Nang magkagayo'y sumagot ang 5 lalaki na tumiktik ng lupain ng Lais at sinabi sa kanilang mga kapatid, "Nalalaman ba ninyo na mayroon sa mga bahay na ito na isang epod at mga terap at isang larawang inanyuan at isang larawang binubo? Ngayon nga'y akalain ninyo ang marapat ninyong gawin." At sila'y lumiko roon at naparoon sa bahay ng binatang Levita, sa makatuwid bagay hanggang sa bahay ni Mikas, at tinanong nila siya ng kanyang kalagayan. At ang 600 lalaki na may sandata ng kanilang mga kasakbatan na pandigma, na pawang mga anak ni Dan, ay nagsitayo sa pasukan ng pintuang bayan. At ang 5 lalaki na yumaong tumintik ng lupain ay nagsiahon at pumasok doon at kinuha ang larawang inanyuan at ang epod at ang mga terap at ang larawang binubo, at ang saserdote nakatayo sa pasukan ng pintuang bayan na kasama ng 600 lalaki na may sandata ng kanilang mga kasakbatang pandigma. At nang pumasok ang mga ito sa bahay ni Mikas at makuha ang larawang inanyuan, ang epod, at ang mga terap at ang larawang binubo, ay sinabi ng saserdote sa kanila, "Ano ang inyong gagawin?" At sinabi nila sa kanya, "Pumayapa ka, itakip mo ang iyong kamay sa iyong bibig at sumama ka sa amin, at maging ama at saserdote ka namin. Magaling ba kaya sa iyo ang maging saserdote sa bahay ng isang lalaki o maging saserdote sa isang lipi at sa isang angkan sa Israel?" At natuwa ang puso ng saserdote at kanyang kinuha ang epod at ang mga terap at ang larawang inanyuan at yumaon sa gitna ng bayan. Sa gayo'y bumalik sila at yumaon at inilagay ang mga bata at ang kawan at ang mga daladalahan sa unahan nila. Nang sila'y malayo na sa bahay ni Mikas, ang mga lalaking nasa mga bahay na kalapit ng bahay ni Mikas ay nagpipisan at inabot ang mga anak ni Dan. At kanyang sinigawan ang mga anak ni Dan. At nilingon nila ang kanilang mga muka at sinabi kay Mikas, "Anong mayroon ka na ikaw ay nagpisan ng ganyang pulutong?" At kanyang sinabi, Inyong kinuha ang aking mga Diyos na aking ginawa, at ang saserdote at kayo yumaon, at ano pang meron ako? At bakit nga sasabihin ninyo sa akin, anong mayroon ka? At sinabi ng mga anak ni Dan sa kanya, "Huwag nang marinig ang iyong tinig, baka daluhungin ka ng mga mapusok na kasama, at iyong iwala ang iyong buhay, pati ng buhay ng iyong sangbahayan." At ipinagpatuloy ng mga anak ni Dan ang kanilang lakad, at nang makita ni Mikas na sila'y totoong malakas kaysa kanya, ay bumalik at umuwi sa kaniyang bahay. At kanilang kinuha ang ginawa ni Mikas at ang saserdote na kanyang tinatangkilik, at naparoon sa Lais sa bayang tahimik at tiwasay, at sinaktan nila ng talim ng tabak, at sinunog nila ang bayan. At walang magligtas, sapagkat malayo sa Sidon, at sila'y walang pakikipagkasundo sa kanino man, at nasa libis ng lumalaganap sa dakong Beth-Rehob, at kanilang itinayo ang bayan, at tinahanan nila. At kanilang tinawag na Dan ang pangalan ng bayan, ayon sa pangalan ni Dan na kanilang ama na ipinanganak sa Israel. Gayunmay ang pangalan ng bayan ng una ay Lais. At itinayo sa kanilang sarili ng mga anak ni Dan ang larawang inanyuan, at si Jonathan na anak ni Gerson na anak ni Moises. Siya at ang kanyang mga anak ay siyang mga saserdote sa lipi ng mga Danita hanggang sa araw ng pagkabihag sa lupain. Gayon nila tinayo ang larawang inanyuhan ni Mikas na kanyang ginawa sa buong panahon na ang bahay ng Diyos ay nasa Silo.